Good morning, mga kabaryo. Welcome to JEFF TV Vlog. Ito nga po, tapos na po yung graduation ng anak ko sa school. Eh kaso, nanghinayang po ako sa mga nakita kong plastic mineral. Naghanap po ako ng plastic na black. Ayan po hawak ko para makuha ko yung mga plastic mineral. Kasama ko nga pala yung kambal. Ayan, nakikita nyo naman po, ang cute nila. Ang liliit. Kasama ko sila. Ngayon, naghahanap na po ako ng mga plastic. Nakakita po ako. Tinuro ko sa kambal at pinapalagay ko sa plastic na black. Ayan nga po, nakikita nyo, isushoot po nila yan. Ang cute po ng dalawang kambal. Ito nga po, yung jowa ko nandoon po sa room ng teacher. Kasama po yung anak ko, kinukuha yung card. Habang ako, kinukuha ko po yung mga plastic mineral. Yan nga po, tinatanggal ko po yung mga ano po, mga tubig ng mineral para hindi po mabigat pag binuhat, mga kabaryo. Ayun nga po, nagpi-picture-picture yung mga magulang sa anak nila dahil tapos na po yung ano, graduation. Ayan nga po, nakikita nyo po, naglalakad-lakad na po ako dyan. Tinuturo ko po yung mga plastic mineral. Sinasabi ko sa kambal, kunin nila para ilagay sa plastic na black para makaipon po kami ng maraming plastic para mapapalit sa City Hall, maging bigas. Yan po, ganyan po kayo makakapulot ng aral sa akin, mga kabaryo. Sipag at tiyaga lang po talaga, kahit anim po yung anak ko, bali nuwebe po kami sa pamilya. Ako lang pong tumataguyod, pero hindi po ako sumusuko sa hamon ng buhay dahil nga po, kung hindi ka magsisumikap at magtsatsaga, tatamad-tamad ka, wala po kayong kakainin. Wala po tayong kakainin, mga kabaryo. Kaya 1 year mahigit na po ako hindi bumibili ng bigas dahil nga po sa pag-iipon ko ng plastic mineral. Shoutout nga pala kay Mayor Lazatin, naisipan niyo po na mag-ano ng palitan bigas sa plastic mineral. Kaya po napakalaking tulong po sa mahihirap na katulad namin. Yan po, iniipon namin ng kambal ko. Sinushoot nila, ang galing po nila, oh, mga kabaryo. Oh, ang galing po nila. Kinukuha nila yung mga plastic mineral. Ganyan po sila kabait. Yan nga pala yung jowa ko sa gilid. Kinukuha niya na po yung cellphone. Pero sabi ko nga, mamaya niya na kunin kasi iniipon ko pa yung mga plastic mineral. Sabi ko, mamaya, pag nakuha ko na lahat ng plastic mineral, ibibigay ko na sa kanya yung cellphone. May napupulot po kayong aral dyan, nakikita nyo naman po. Sana tularan nyo po ako, mga kabaryo. At i-share nyo po, i-like, JEFF TV Vlog. May mapupulot po kayong aral sa panunod po sa akin. Sana marami pong matuwa, makapanood sa akin. Maraming maraming salamat po. Keep safe.